Ang Europa ay naghahanda para sa posibleng digmaan laban sa Rusya. Malinaw ito base sa mga aksyon tulad ng NATO. Inirerekomenda na dagdagan ng lahat ng miyembro ang gastusin sa depensa hanggang lima porsyento ng gross domestic product pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu't limang. Sa buong kontinente, nagpapadala ng mga senyales ang mga leader kay Vladimir Putin na sila ay naghahanda para sa isang laban at magiging handa sila kung kailanman magpasya ang Rusya na magsimula ng isa. Pero may isang bagay na tila hindi napapansin ng mga bansang Europeo at maaring hindi mo rin napansin. Ang Rusya ay nakikipagdigma na sa Europa. Hindi mo lang napansin hanggang ngayon. Pero lahat ng palatandaan ay nariyan na matagal nang nakikipaglaban ang Rusya nang hindi alam ng Europa. Ayon kay George Barros, analyst ng Institute for the Study of War, Institute for the Study of War. Noong Nobyembre labing tatlo, ininterview si Barros ng mga news outlet ng L R T ng Lithuania tungkol sa kanyang opinyon sa kilos ng Rusya ngayon at upang linawin ang kakaibang parirala na matagal nang ginagamit ni Barros, Phase Zero. Ano nga ba ang Phase Zero? Ayon kay Barros, ito na ang unang yugto ng digmaan na sinimulan ng Rusya laban sa Europa. Itinuturo ng L R T ang ilang halimbawa ng mga nangyayari sa yugtong ito, kabilang ang mga paglusob ng drone sa mga bansang Europeo at maging ang mga kontrabandong lobo na ipinapadala sa himpapawid ng Lithuania upang gambalain ang mga paliparan ng bansa. Nang tanungin kung kabilang sa Phase Zero ang mga insidenteng ito, mariing tumugon si Barros ng oo bago ipinaliwanag ang tunay na kahulugan ng Phase Zero sa doktrinang militar, pati na ng Russia at Soviet. Kailangan munang maghanda bago magsimula ng digmaan. May paghahanda sa labanan bago pa magsimula ang putukan. Ayon kay Barros sa L R T, iyon ang Phase Zero, paghahanda ng mga impormasyong pampulitika at psikolohikal na kondisyon para sa posibleng malaking digmaan ng Russia laban sa Europa at NATO. Sa madaling sabi, ang Phase Zero ay paghahanda ng Russia para sa digmaan bago ito magsimula. Ang pagtatangkang manakot ay malaking bahagi ng yugtong ito. At dito pumapasok ang nabanggit na mga paglusob ng mga eroplano. Pag-uusapan natin ang mga paglusob at iba pang palatandaan ng pagsisimula ng Phase Zero mamaya sa video. Sa ngayon, sapat nang malaman na planado ang mga paglusob ng drone na ito, parehong para subukan ang tugon ng mga bansang pinaniniwalaan ng Russia na maaari nitong makalaban sa lalong madaling panahon. At para ipaalam sa mga bansang iyon na ang Russia ay nagmamasid, naghihintay, at naghahanda ng mga kagamitan na maaaring umabot sa kanila. Isiniwalat ni Barros na maraming dahilan ang Russia sa pagsisimula ng Phase Zero, anuman ang piliin ni Putin at, at ang kanyang kasabwat. Marami sa mga ito ay umiikot sa mga bansang Baltic na Lithuania, Estonia at Latvia. Madalas kong ipaliwanag na may geopolitical at territorial na ambisyon ang Russia sa mga bansang Baltic na itinuturing nitong makasaysayang lupa. Ang Imperyong Ruso, ang Ruski Mir. Ito ang madalas binabanggit ni Barros kapag pinag-uusapan ang mga diskusyon niya sa mga kasamahang tagakanluran. Nais din ng mga Ruso na baguhin ang kasunduan sa seguridad ng Europa. Ibig bang sabihin nito na lubos nang inilaan ni Putin ang Russia sa isang ganap na digmaan laban sa Europa at partikular na sa mga miyembro ng NATO sa kontinente? Hindi naman kinakailangan, sabi ni Barros. Pero hindi iyon ang layunin ng Phase Zero. Inihahanda ng Russia ang sarili para sa posibleng mangyari, hindi lang sa tiyak na mangyayari. Gusto ni Putin na laging handa, kabilang ang unang malakas na pag-atake dahil sa nakikita niyang kahinaan ng Europa. Paano kung magkaroon ng digmaang pisikal? Mukhang nagkakaisa ang Baltic States na sila ang target ni Putin. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, iniulat ng L R T na nabunyag nila ang mga lihim na dokumento ng Kremlin tungkol sa plano ng Russia para sa Baltic States. Bagamat hindi layunin ng mga planong iyon ang ganap na pananakop, tinatalakay nito kung paano sinusubukan ng Russia impluwensyahan ang aksyon at opinyon ng publiko sa tatlong bansang iyon. Espesyal na inihanda ng Direktorado ng Russia para sa International na Relasyon at Kultural na Ugnayan ang mga dokumentong iyon para sa Kremlin noong Taglagas dalawang libo at dalawampu't isa at nahahati ang mga ito sa dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay naglalarawan ng mga banta sa interes ng Russia na natukoy ng direktorado, habang ang ikalawang bahagi naman ay tinatalakay ang mga hakbang na dapat gawin ng Russia upang malampasan ang mga banta na iyon. Ang mga hakbang na iyon ay politikal, panlipunan, at militar. Ngunit sa huli, lahat ng ito ay nauuwi sa kagustuhan ng Russia na palakasin ang impluwensya nito at sa bandang huli ay kontrolin ang mga estado ng Baltic na dating bahagi ng Soviet bloc. Ito ang Phase Zero ayon kay Barros. Ang tatlong Baltic na bansa ay mulat sa mga ambisyon ni Putin. Noong Marso, naglabas ng artikulo si B B C Europe editor Katja Adler na tumatalakay kung paano sinisikap ng mga estado sa Baltic na iwasan ang impluwensya ni Putin. Sinabi niya na ang Russia ay gumagamit ng maraming taktikang pasok sa Phase Zero ni Barros, lalo na malapit sa Estonia. Naitala ng bansa ang paggamit ng Russia ng thermal imaging buoys sa Ilog Narva, na hangganan ng Russia at Estonia. Tuloy ang Global Positioning System jamming sa hangganan. Ginagawa ito bilang bahagi ng planadong kampanya ng Russia para takutin at guluhin ang mas maliit na bansa. Ayon kay Adler, tumugon ang Estonia sa pamamagitan ng pakikiisa sa Lithuania at Poland sa paghingi ng pag-atras nito sa International Anti-Personnel Landmine Treaty. Malinaw ang ibig sabihin dito. Nag-aalala ang mga Baltic States at Poland tungkol sa kanilang mga hangganan at gusto nilang magamit ang ganitong uri ng mga landmine para protektahan ang kanilang sarili. Kung magsimula ng ground invasion ang Russia, Mukhang magkakahiwalay ang mga halimbawang binanggit natin, pero hindi naman talaga. Alam ng Baltic States ang galaw ng Russia habang natutulog o mabagal kumilos ang ibang bahagi ng Europa sa pagresponde sa Phase Zero ng Russia. Tandaan mo yan, babalikan natin sa dulo ng video. Ayon kay Barros, ang Phase Zero campaign ng Russia ay isang opisyal na operasyon na kasalukuyang isinasagawa. Maayos na organisado ito at hindi aksidenteng nagsimula ang mga aktibidad na ito. May isang tao sa Kremlin o sa Russian General Staff na nagbigay ng utos. Sila ay magsisimula ng pagsasagawa ng sunod-sunod na mga kaganapan: reconnaissance, provokasyon, pagsubok sa pagsasara ng mga paliparan sa ibang bansa, at pagmamanman ng military site. Ayon kay Barros sa L R T, ang lahat ng aksyon sa Phase Zero ay paghahanda para sa Phase isa ng plano ng Russia, ang kinetic phase, kung saan nagsisimula ang putukan at pagpasok ng mga tangke. Kung may natirang tangke ang Russia matapos ang digmaan sa Ukraine, iyon na siguro ang Phase dalawa. Maaring maghain ang Russia ng opisyal na kahilingan sa Europa o NATO na gawin o itigil ang isang bagay, ayon kay Barros. Halimbawa, ang pagpigil sa pagpapalawak ng NATO ay maaring isa sa mga kahilingan. Kapag natugunan, maaring bumalik ang Russia sa Phase Zero o tapusin ang mga phase. Kapag hindi natugunan ang mga kahilingan, magsisimula ang kinetic na digmaan na matagal nang inihanda ng Russia. Maaaring hindi pa nagsisimula ang kinetic na digmaan, pero hindi ibig sabihin nito na hindi nakikipagdigmaan ang Russia sa Europa at maraming palatandaan na nagpapakita ng katotohanan ito. Pinakamalinaw na palatandaan ay nakaharap sa Europa. Sinabi na ng Russia sa Europa na sila ay nasa digmaan. Ginawa nila ito sa typical na paraan ng Russia, na nagpapanggap na inosenteng bansa at tumutugon lang sa agresyon gamit ang mga taktika na ginagamit nila ngayon. Pero kung titingnan mo ang mga kasinungalingan at maling impormasyon, malinaw na sinabi ng Russia sa mga bansang Europeo na tutol sa ginagawa ni Putin sa Ukraine na kasali na sila sa laban. Halimbawa, ang sinabi ng pangunahing tagapagsalita ni Putin na si Dmitry Peskov noong Setyembre labinlima briefing sa Russian media. Puno iyon ng sinadyang maling pahayag kung saan sinisisi ng Russia ang iba sa sarili nitong gawain. Sinasabi ring ang NATO ay nakikipagdigma sa Russia. Malinaw ito at hindi na kailangan ng ebidensya, ayon sa Kyiv Independent. Sinasabi ni Peskov na nagbibigay ng tuwiran at di tuwirang suporta ang NATO sa rehimen ng Kyiv. Karaniwan sa mga pahayag ng Russia, may katotohanan dito dahil sinusuportahan nga ng NATO ang Ukraine. Hindi binanggit ni Peskov na ang suportang ito ay dahil lamang sa ilegal na pananakop ng Russia. Sabi ni Barros, kasama sa unang yugto ang mga psikolohikal na pakana na nakatuon hindi lang sa mga Ruso, kundi pati sa Europa. Ipinapahayag ni Peskov sa mga karaniwang Ruso na ang NATO ay nakikipaglaban laban sa Russia, na sa kalaunan ay naghahanda sa mga sibilyan na iyon para sa posibleng hinaharap kung saan tatawagin silang lumaban sa isang digmaan laban sa NATO. Sa Europa, ginagamit ng Kremlin ang mga taktika ng digmaan laban sa sarili nilang mamamayan, at ang ganitong propaganda ay isa sa pinakamalakas na sandata ni Putin. Simula nang magsalita si Peskov, mas pinalakas ng Russia ang paratang sa mga bansa ng NATO sa Europa. Oktubre walo, iniulat ng France, dalawampu't apat na inaakusahan ng Russia ang Poland, United Kingdom at European Union ng false flag operation. Nag-aakusa sa Russia sa mga paninira na aktwal namang ginagawa ng mismong mga bansang umaangkin na sila ang biktima. Ayon sa ulat, may operasyon daw ang United Kingdom kung saan nag-recruit sila ng Ukrainian agents para sa naval attack na magmumukhang gawa ng Russia. Tandaan, kailangang alisin ang mga ahenteng Ukrainian sa digmaan kung saan bawat handang lumaban ay mahalaga sa Ukraine. Gayunpaman, layunin ng false flag operation na gumamit ng gamit mula China para madawit ang Beijing. Arestuhin dapat ng mga kanluraning ahente ang mga operatiba ng Ukraine, saka magpapanggap na sumusunod sa utos ng Russia. Kalokohan lang yan. At mariing itinanggi ng mga opisyal mula sa kanluran ang mga pahayag na ito. Muli, nakikita natin na laging ginagamit ng Russia ang Phase Zero pag may digmaan. Dapat sana ang Russia ang gumawa ng operasyon na tinatawag nitong false flag, pero ginagamit ito para magdulot ng gulo sa Europa. Gusto ni Putin na magsimulang magduda ang mga miyembro ng NATO sa Europa sa isa't isa, na maaaring magdulot ng mas mahirap na pagtutulungan ng mga kaalyadong iyon kapag dumating na ang panahon para sa unang yugto. Kaya't hindi diretsahang sinasabi ng Russia sa Europa na sila ay nasa digmaan, at ginagamit nito ang ganitong uri ng mga psikolohikal na taktika na direktang hinango mula sa playbook ng Phase Zero ayon sa paglalarawan ni Barros. Hindi lang ito tungkol sa mind games na nagpapakitang nakikipagdigmaan ang Russia sa Europa. May mga pisikal na ebidensya rin. Napag-usapan na natin ang ilan sa mga paglusob sa himpapawid na ginawa ng Russia sa teritoryo ng Europa nitong mga nakaraang buwan, kasama si Barros. Sa kabila nito, ang ganitong mga uri ng paglusob ay tiyak na palatandaan na pumasok na ang Russia sa Phase Zero ng kanilang digmaan laban sa Europa. Gayunpaman, ang mga nabanggit ay halos hindi pa sumasayad sa lawak ng ginagawa ng Russia sa Europa nitong mga nakaraan. Mukhang ang Belgium ang pinakabagong target ng Russia sa ngayon. Noong Nobyembre labing isa, iniulat ng Telegraph na may mga misteryosong drone na lumitaw kamakailan sa itaas ng mga paliparan, base militar at planta ng nuklear sa Belgium. Lumalala ang kaba sa seguridad dahil walang malinaw na dahilan ang presensya ng mga drone Maliban kung may gustong manakot o alamin ang tungkol sa pinakasecure na pasilidad ng Belgium. Limang drone ang namataan sa itaas ng Doel Nuclear Power Plant ng Belgium noong Nobyembre siyam mag-isa. Nag-commit ang France, Germany at United Kingdom na magpadala ng counter-drone unit para tumulong. Ito ang pinakahuling halimbawa ng masinsinang kampanya sa himpapawid na seryosong nagsimula. Noong unang Setyembre, nagpadala ang Russia ng dalawampu't isang drone sa Poland, kaya napilitan silang magpalipad ng fighter jet. Ang Estonia, na nakaranas ng Global Positioning System jamming at mga boya, ay kinaharap ang tatlong Russian MiG tatlumpu't isa na pumasok sa kanilang himpapawid ilang araw matapos ang insidente sa Poland. Nagtagal ang mga jet ng labindalawang minuto at hindi sumagot sa sinumang nakipag-ugnayan. Psikolohikal na taktika na naman ng Russia at pagpapakita ng lakas militar. Lalo na kay Putin, na bagay sa Phase Zero, patuloy ang mga pagsalakay. Ayon sa Telegraph, hindi aksidente na nagulat ang Sweden ng misteryosong drone bago magdesisyong ibenta ang isang daan at limampung Gripen jets sa Ukraine. Sa Denmark, ginamit ng Russia ang paborang ang mga drone noong Oktubre para gambalain at isara ang mga paliparan at infrastruktura. Nakakaranas din ng abala ang mga paliparan sa Norway dahil sa mga drone. Ang mga pasilidad militar ng Alemanya ay naging target din ng mga drone, pati na rin ang ilang mga paliparan ng bansa. Paulit-ulit itong nangyayari. Dose-dose ng insidenteng ganito ang naiuulat sa Europa. Isang bansa lang ang may totoong motibo para magdulot ng ganitong kaguluhan. Ang psikolohikal na paghahanda ng entablado na binanggit ni Barros ay bahagi ng Phase Zero, kasama ang impormasyong digmaan ng Rusya. Hindi inaako ng Rusya ang lahat ng ulat ng drone na ito, sabi ng artikulo ng Telegraph. Walang matibay na ebidensya na Rusya ang may gawa ng mga insidente. Nililinlang ni Putin ang Europa sa pagsisimula ng digmaang hindi mapagkasunduan ng marami kung totoo nga ito. Ito ay hybrid warfare. Ilang hakbang sa likod ng ganap na kinetic warfare na nangyayari sa Phase one, pero akmang-akma sa Phase zero. May ilang Western analysts na may karanasan sa Russia na nakakaunawa sa sitwasyon. Isa si George Robertson, dating NATO Secretary General, sa kanila. Pinamunuan ni Robertson ang alyansa mula isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam hanggang dalawang libo at tatlo nang unang umangat si Putin sa kapangyarihan sa Russia. Sa panayam sa Channel four United Kingdom, malinaw ang posisyon ni Robertson tungkol sa kilos ng Russia sa Europa ngayon. Walang duda, nakikipagdigmaan sa atin ang Russia kahit hindi tayo lumalaban. Idineklara nila ang digmaan laban sa atin. Diretsahang sinabi ni Robertson sa Channel four ang panghihinayang na sobra niyang pinagkatiwalaan si Putin noong pinuno siya ng NATO. Makikita mo lang talaga kung ano ang ginagawa ng Russia kapag umatras ka at tiningnan ng mga, ang mga pattern.
Sabi ni Peter Pomerantsev ng Johns Hopkins University sa Channel four. Kapag napansin mo ang malaking pattern, makikita mong ang maliliit na pangyayari ay bahagi ng mas malaking estratehiya na tumutugma sa layunin ng patakarang panlabas ng Russia. Ang mga layuning iyon ay ang magsimula ng Phase Zero na digmaan sa buong Europa bilang paghahanda para sa mas malaki pang maaaring mangyari sa hinaharap na maaaring dumating o hindi. Mayroon pang mas maraming ebidensya. Simula ng parusahan ng kanluran ang langis ng Russia dahil sa pananakop sa Ukraine. Nagtatayo si Putin ng lihim na flotang lumaang oil tanker para magdala ng langis ng Russia sa abroad, malayo sa mapanuring mata ng mga autoridad. Nagkakaiba-iba ang mga pagtataya kung ilan ang mga barko sa flotang ito, na hindi naman nakakagulat dahil sa lihim nitong operasyon. Natukoy ng European Union ang apat na raan at apat na put apat na Shadow Fleet na barko pagsapit tag-init dalawang libo at dalawampu't lima ayon sa Center for European Policy Analysis. Ayon sa Brookings noong Pebrero, gumastos ng higit dolyar sampung bilyon ang lider ng Russia sa paggawa ng flotang iyon. Ipinapakita nito kung gaano kaduda-duda ang flotang pandagat ni Putin. Tama lang na bigyang pansin kung paano tinutulungan ng Shadow Fleet ang Russia na iwasan ang mga parusa dahil ito talaga ang layunin nito. Hindi na nakakagulat na may suhestyon na gamit ni Putin ang flotang ito para sa Phase Zero na pag-atake sa Europa. Si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine mismo ang nagsabi nito noong Oktubre, ayon sa The Guardian. Sa kasalukuyan, ginagamit daw ng mga Ruso ang mga tanker hindi lang para kumita ng pera para sa digmaan, kundi pati na rin para sa pagmamanman at maging sa mga aktibidad ng paninira, ayon kay Zelensky. Para sa ilan, kabilang na si Pangulong Zelensky ng Ukraine, ang ebidensya na nakikipagdigmaan ang Russia sa Europa ay lantad na lantad sa harap mismo ng kontinente. Mabilis na sinabi ni Zelensky na ang unang yugto o malaking digmaang pisikal ay maaaring dumating ng mas maaga kaysa inaakala ng Europa. Noong Nobyembre labintatlo iniulat ng The Independent ang sinabi ni Pangulong Zelensky ng Ukraine. Sabi ni Zelensky, kung magsisikap kami, mapapagod ang mga Ruso. Pero dapat nating aminin na gusto talaga nila ng malaking digmaan. Naghahanda sila para magsimula ng ganitong kalaking digmaan sa dalawang libo at dalawampu't siyam o dalawang libo at tatlumpu sa panahong ito sa kontinente ng Europa. Kung tama si Barros sa Russia at Phase Zero, alam ito ni Zelensky na hindi alam o tinatanggap ng karamihan sa Europa. Nagsimula na ang digmaan ng Russia at Europa. At maaaring lumala pa ito kung walang aksyon sa Phase Zero ng digmaan. Kanina, sinabi naming tandaan mo ang punto namin na parang natutulog ang Europa sa ginagawa ng Russia. Ginagawa ba ng Europa ang paraan para ibalik kay Putin ang digmaang sinimulan ng Russia? Maraming salita, pero walang aksyon. Kahit nangakong itaas ng NATO sa Europa ang gastos sa depensa sa lima porsyento ng gross domestic product. May halos isang dekada pa sila para makamit ito ayon sa panuntunan ng NATO. Dahil mabagal ang tugon ng Europa sa laban na di pa nila alam na kasali sila, Napupunta ang kalamangan sa Russia. Noong Oktubre, iniulat ng National Security Journal na hindi handa ang Europa sa matagalang digmaan kontra Russia, lalo na hindi sa lawak ng digmaan na kasalukuyang nangyayari sa Ukraine. Sinabi ito ni Jens Stoltenberg, ministro ng pananalapi ng Norway at dating kalihim general ng NATO, nang tanggapin niya ang Knight of Freedom Award sa Poland. Hinimok niya ang Europa na bumuo ng isang kapani-paniwalang kolektibong depensa laban sa banta ng Russia. At idinagdag na ang kasalukuyang ugnayan sa loob ng kontinente at sa NATO ay masyadong magkakahiwalay upang payagan ang Europa na maitayo ang depensang iyon. Tungkol naman kay Barros, mayroon siyang sariling pagkadismaya sa kung paano hinaharap ng mga bansang Europeo ang nakikita niyang totoong katotohanan na ang Russia ay nakikipagdigmaan sa Europa. At mayroon siyang ilang payo para sa mga kasaping Europeo ng NATO. Una sa lahat, kailangan nating tawagin ang bagay sa tunay nitong pangalan. Kailangan nating simulan na tawagin ang mga ginagawa ng Russia laban sa mga kasaping estado ng NATO bilang kung ano talaga ito. Mga gawaing pandigma ito, sabi ni Barros sa L R T. Ang punto ng mga analyst ng Institute for the Study of War ay kailangan magkaisa ang Europa at tanggapin ang kalagayan na kinalalagyan nito ngayon. Kapag nangyari iyon, saka lang mahaharap ng kontinente ang Phase Zero ng planong pandigma ng Russia at maaaring mapigilan ito bago maisakatuparan ni Putin ang unang yugto. Kung maaabot nga ba ng Europa ang pagkaunawang sinasabi ni Barros na kailangan ay nananatiling usapin pa rin. Gayunpaman, may isang bagay na hindi magbabago. Patuloy ang Russia sa mga aksyon ng digmaan. Tiyak na ginagawa nila ito ngayon sa Ukraine. At ang tugon ng Ukraine ay napakaganda na pati ang NATO ay namangha. Walang nakaasahan. Sa mabilis na lakas ng militar ng Ukraine, ngayon na nandito na ito, dapat gawin ng NATO at mga miyembrong Europeo ang lahat para mapanatili ito. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa umigting na Phase Zero na digmaan ng Russia laban sa Europa. At salamat sa panonood.